Guys, kakain na kami. So, ang ulam namin guys is lechon kawali guys. Ayan. So, kakain na kami guys for the humanity. So, love it. Diba? So, kuha tayo ng rice of the Son of Universal Kind. So, wala kaming bahaw guys kasi kanina tanghali, ang inulam po namin guys, yung bahaw, pero pinainit ko naman. So, alam mo to guys, itong kaya namin to hanggang bukas pa namin to tanghali. Diba guys? Love it. So, may natira po kaming ulam na daing na, yan, daing na bangos guys. So, so ngayon kukuha na tayo guys ng, wala akong ka, ano guys, ito ng sausawan lang to. So, kukuha na tayo guys ng lechon kawali natin. So, yun guys. Ayan, kukuha tayo. Kukuha tayo ng malutong guys. Look at this guys. Tignan mo. Tignan mo guys. Ang sarap niya guys. Ang lutong. Daddy, hindi ka ba kakain? Kagigising ng Tatay Benjie. Kagigising niya lang guys. So that's why, ayun nga. Masama kasi pakiramdam niya guys. Mm-mm. Diba? Love it. So, ayan. So, kanya, itong tubig niya. So, itong tubig niya guys. So, ayan. Diba? Ayan na siya. Ayan siya guys. So, love it. Lagwa ka ng ano mo kaya? Yung platito para lagyan kita, diba? Kasi gusto mo yung sarili mong ano, sasawan. Ito guys, balat. Sausaw natin. Tignan nyo guys. Mm. Diba? Hindi na, sarap. Less cholesterol naman to guys kasi yung na ano na yung mantika niya. Kaya pwede mas kay Tatay Benjie dito. Wala nga guys ng konting ano. Bandat one.
Diba guys, love it. Dadanda ka sa ano mo ha, sa ngipin mo ha. Baka maano. Hindi ako naman, meron akong tubig. Ilagay mo na doon yan. Pag kailangan na ako na, ako na maglagay ng ano ma. Dada ka dada ha. Baka ma maano yung ngipin mo ha. Ito yung mga taba dad. Masarap din. Masarap yan dad. So, lalagyan natin siya ng kanyang sausawan guys. Ayan. So, itong tubig mo dad. So, kwa, anin ko muna itong tubig. Yan, dito banda. So, ayan mo yan dyan. Ayan, dad. So, ngayon na siya nga nagising guys kasi masama pakiramdam niya kanina. So, pinatulog ko na lang siya. Habang nagluluto ako. Guys, thank you for watching sa pagluluto ko ha kanina. Na, na-upload ko na guys. Dalawang videos yun guys na-upload ko. So, balik kaya nagtataka kayo, nag-upload din ako sa sa hindi reels. Kasi yung reels guys, hindi, uh, may limitasyon lang siya sa minutes. So, hindi nabubuo yung ano, yung yung content videos ko. Kaya ina-upload ko pa rin sa isang ano yun. Kaya baka inisip nyo dalawa-dalawa ang inaano ko. Meron ng ano, hindi kasi kompleto sa minutes. Hindi natatapos ang video yung panonorin kung kapag sa reels lang. Hmm. Good. Bangos.
Bukas na siguro.
Ha?
Bukas na siguro.
Hmm. Yung pansit, ubusin mo na. Ano?
Bukas na rin siguro.
Ah. Ganda ka.
Malamang.
Hmm. So, meron pang kami natira nga guys yung bangos na prito. Ay, mo sa inyo dandahan kasi malutong kasi yung ano.
Nung Pasko nga guys, eh medyo nag, ano lang, gusto-gusto ko maglechon kawali nung Pasko. Kaso lang yung sa budget, nagkulang kami, kaya hindi na ako napagluto. So, dalawa lang naman kami. Wala naman kaming bisita. Ngayon, alam ko na, paano budgetin. Di ba guys? Ibabad mo siya sa ano, parang lumambot. Ayun guys. So, kukuha pa tayo ng kanin. Hindi na ako nag-ano na sibuyas. Masarap to sa sibuyas guys. Tsaka kamatis, eh, nagtitipid ako. Kasi may, may paggagamitan pa ako noon. Alam mo, ang mahal ng sibuyas. Kami lang naman yung kakain. Bakit, Dad? Bakit? Ayaw mo?
Hindi, na.
Ibabad mo dito sa ano. Kumuha ka na marami. Pagbabad mo na, Dad. Ay, lumambot siya. So, tapos na ako, Dad, eh. Tapos na rin ako. Tapos na ako, Dad. Um, guys. Mabilis talaga kumain. Lunok lang ng lunok.
Finish. Hugas lang ako.
Huwag ganun ito.
Nga pala. So, bye-bye guys! Bye-bye! Tapos ako kumain. So, ito. Dad, bye-bye ka, Dad. Ayan. Hanggang bukas pa namin itong ulam, guys. Ito. So, kung may mabili lang ako ng gulay, pwede namin, pwede kong isagpaw yan, guys. Bye-bye. Busog ako.